Ang overtime dapat bayad. Hindi pwedeng bawiin sa leave. Share this legal life hack sa mga kakilala. Attorney Chel, pag pinapag-overtime po kami, walang extra bayad. Binibigyan lang kami early out kung konti ang trabaho o free day po. Pwede po ba yon? Ganun kasi ginagawa sa amin, pero ayoko talaga mag-overtime po. At least bayaran man lang nila kami ng overtime pay. Ayon sa Article eighty-eight ng Labor Code, hindi pwedeng iwasan ang dagdag na bayad o overtime pay sa ganyan na setup. Ibig sabihin, kung nag-O T kayo, kailangan bayaran ng overtime pay, equivalent to your regular wage plus at least twenty-five percent nito. Ang pagbabayad ng O T pay ay tungkulin ng employer at hindi pwedeng takasan sa pamamagitan lang ng pagpayag sa undertime o pagbibigay ng leaves. Hiwalay yon sa usapan kung O T kayo at dahil dyan ay deserve ang O T pay. Kung ipagpatuloy ito, may karapatan kayo na igiit na dapat bayaran. Kung tumanggi pa rin, pwedeng panagutin ang inyong boss. Mag-report sa Department of Labor and Employment o DOLE sa kanilang hotline one three four nine o sa DOLE Regional Offices sa numbers na makikita dito. That's your legal life hack, mga anak. Follow for more.